Hello, mapagpalang araw guys! So, meron tayong bagong recipe ngayon. Tayo'y magluluto ng paksiw na isda na may gata. So, ayan po yung ating paglulutuan. Lalagay na natin ang ating mga kamatis, ang ating mga sibuyas, bawang, at saka ang ating luya. Ayan, hindi mawawala ang luya natin guys kasi para mawala yung ating lansa sa ating recipe ngayon. So, ayan, first time kong gagawin guys yung recipe natin ngayon dahil kakaiba siya. Lalagyan natin ng gulay. Instead na ano lang talong, so dadagdagan natin ng gulay dahil ako'y natatakam sa gulay na may gata. So, ayan guys, ilalagay na natin yung isda natin na ilang piraso lang dahil si Daryl naman ay bihirang kumain ng isda. So, siguro para sa akin na lamang yan sa 5 hiwa, pero hindi ko po yan maubos sa isang kainan guys. So, shout out pala sa ating mga nanonood ngayon sa ating premiere. Siyempre guys, lalagay muna tayo ng ating asin at saka paminta. Then, susunod natin yung suka. Shout out sa ating Sagip Squad, Planet Sword, Barrio de Isprakatak, The Sintonados. Ayan, so ayan na po yung ating paminta. Muchaano Vloggers, Team Budol, Pamilyang Di Magiba, Barrio de Isprakatak. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga sumuporta at ating mga members, Kuya Ice Mix Vlog. <laughs> Mali-mali. So, ayan guys, naglalagay tayo ng suka. Pasensya na kayo guys sa aking voice over. So, ayan, tatakpan natin at ating pakukuluan lang ng kunting minuto. So, ayan guys, kumulo na and then, next. Baliktarin muna natin ang ating mga isda para manunuot ang ating pamintang durog na nilagay guys. Ganyan. So, salamat sa inyo lahat, no, sa mga hindi ko ma-shout out. So, in general, shout out sa inyong lahat po. Maraming salamat. Ayan, tapos ilalagay na natin ang ating talong para tuloy-tuloy yung ating luto ngayon dahil tayo'y busy ngayong Sabado. Maglalaba and then mamaya our prayers. Tutugunan natin araw-araw. <clears throat> So, next natin guys mamaya ang ating gata. So, abangan ninyo. Shout out sa aking mga members, si Ma'am Nob, si Sis Winter Snowy, dating nagpa-member sa akin. And then, salamat Sis Winter. At saka ang aking si Sa iba pa nating members, si Sir Alden TV, si Kuya Top Cooking Adventure. So guys, ayan yung ating gulay na iilang piraso lang ng dahon ng kamote and meron tayong malunggay na fresh na fresh at saka sili finger. So mamaya ilalagay natin pagka maglagay na tayo ng ating gata guys. Yung gata na ilalagay natin, so first time kong gumamit noon dahil wala tayong fresh na gata at yung dati kong gata na nasa freezer is hindi na pwedeng gamitin. So ayan guys, ine-next na natin ang ating gata dyan. Dahil pati yung talong na yan, first time ko gumamit sa talong na yan na maliliit. So try natin. Pero matagal siyang lumambot guys. Compare doon sa brown or violet, hindi siya ano. So ayan po yung aking gagamitin. First time na gumamit sa gata na yan. Okay naman siya. Pero mamaya kakain tayo ng bongga. Hindi pa ako nakakain. Hindi ko pa natikman ngayon. So lalahat po natin yung ating gata guys para mas maganda po kasi pag maraming sabaw. Ayan, maraming gata, 'di ba? Doon natin maano yung pinakamasarap na lamon. Ah, charot lang. Oy, shout out pala kay Ma'am Osorio dahil doon ko natutunan yung ibang mga luto-luto ko. Doon ako nanonood ng mga ideas niya. Kahapon ako yung nanonood sa kanyang premiere. So ayan guys, lagay na natin ang ating sili finger para magtuloy-tuloy. And then pakukuluan lang muna natin yan guys. Dahil ayan, naunsa na ni. Oh. Goy, ang gulo-gulo milen. So ayan guys, ating pakukuluan ang ating tatakpan muna natin ang ating niluluto na paksiw na isda. Ayan guys, ay sa halagang 80 pesos, dalawang peraso. Pero yung ibang parts ng isda ay nasa freezer guys, may gagawin din ako doon. So hindi kailangan lalahatin ko kasi may sira lang yan. Dahil si Dari bihira nakakain ng ganyan. So yung gata na natira dyan sa pack, nilalagyan ko ng konting tubig para naman medyo hindi siya malapot ng ano. Pero malapot talaga siya guys, sobra. Hindi ko lang pinapakita yung pagkakakain ko kasi para hindi matagal yung ating video. So ganun lang yun. And then shout out pala kay Kuya Jerry Hunter Official, Nanay Mofan Fitness, Kuya John Espino, Source Gale, kay It's Me, si CYTV, Sis Anna Daves Official, Sis Maricar, Jane Gonzaga, Joy Bagsik ng Butuan, Kuya Dance, Dark Angel. Ayan.
At saka kay Sir Dave na asawa ni Sisha, ang inyong kapitbahay na nagpalipad sa akin. Maraming salamat guys sa papapalipad ninyo. Ayan. Kay Mama Ritis Ricamora, shout out sa inyo, sa iyo po. Maraming salamat sa support niyo po sa akin. Thank you and be strong. Magpalakas po kayo palagi. Ayan, so tikman natin guys kasi para maintindihan natin ang ating mga timpla dyan. Ayan, so ngayon lang po talaga ulit ako nakapagluto ng ganyan dahil alam niyo naman guys yung ating mga vlog puro sabaw-sabaw. So ayan, ngayon ko lang naluluto ulit na may gata. Talagang natatakam po ako guys. So dinagdagan ko yan ng asin at saka lalagyan natin ng kunting bitchin. Shout out sa mga na-play ko. So hindi ko na sasabihin kung sino kayo sa mga WH nyo kasi hindi naman busy pa ang aking laptop. So kailangan ko i-play kayo. Ayan, bahala na, hindi ko na <laughs> sasabihin. Hayaan nyo na. Ayan guys, so shout out sa ating lahat ng mga challenger ngayon ng ating Sprakatak, the Sprakatak TV na pinangungunahan ng ating si Sprakatak TV na taga Dapitan. Shout out sa iyo, Spraki. Daghang salamat sa imong support po. Ayan, so guys, nandiyan na yung kumukulo and ininext na natin ang ating gulay para hindi na po magtatagal ang ating vlog. So ayan, para hindi po kayo maiinip. Lalagay na natin ang ating dahon ng kamuti. Kunti lang ang lagay ko kasi tinatry ko lang yung ganyang recipe po. And then ang ating malunggay na bagong pitas. Sa halagang 10, nakakabili po ako ng marami at marami pong natitira dyan. So ayan, first time po so, sa mga gustong gayahin, pero titikman ko po muna talaga <laughs> kung yung ilalaman ko po sa ano. Syempre para sa atin guys, lalo sa mga Bisaya, masarap na yan sa atin, di ba? Dahil sanay tayo sa mga gulay-gulay, sa mga kaya ng budget, ganyan. Alam ko kayang-kaya ninyong mag-ulam ng ganyan. So lalo na kami, lumaki kami sa mga ganyang ulam. So alam namin masarap na yan ganyan. Sa simpleng paraan, simpleng ulam, busog na kami. Ayan. So tikman natin para matapos na talaga guys yung ating vlog.
Hindi ko na po nilalagyan ng siling pula kasi nagmamadali po tayo dyan. So ayan, tapos na po ang ating napakasarap na ano, yum yum yum. Maraming salamat Sir Romeo Duca, Sir Mamer, ayan, shout out sa inyo. Kay Ma'am Linma, kay Ma'am Aris, shout out. At saka kay Let Kisan, ayan, shout out sa iyo. At sa lahat po na hindi ko na shout out, pasensya na po. Sis Angel Ray Moreno, ayan, shout out sa iyo, sis. Ayan, so maraming salamat and God bless sa lahat po. Bye-bye!